Mandidiri at kikilabutan ka talaga kapag nakakita ka ng ipis, lalo na yung feeling butterfly. Pero alam niyo ba na may mga klase ng ipis na pwedeng pagkakitaan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Marumi at pinandidirian at peste kung ituring ang mga ipis. Pero alam nyo ba, pwede ang pagkakitaan.
Makakita ka pa lang ng ipis, mapapaiw, kadiri ka na. Kung lumipad pa na feeling butterfly, talagang matataranta ka. Pero alam nyo bang itong pinandidiri ang nilalang na ito, source of income din. Kadalasan, para ipakain sa mga alagang exotic gaya ng tarantulas. Isa si Ador na taga Cebu sa mga nagbebenta ng mga ipis. Nagsimula daw ito bilang isang hobby sa pag-aalaga ng exotic pets noong siya'y grade three hanggang napagod siya kakabili ng mga ipis. Kaya, naisipan niyang mag-breed at pagkakitaan ito.
Actually, simple naman. You just have to feed them, you just have to give them water consistently, and they will breed on their own, and ma-surprise ka na lang na, you know, they will grow, their colony will grow.
Side hustle ito ni Ador bukod sa pagiging financial advisor. Sa five hundred pesos na puhunan lang kasi, pwede ka na kumita ng triple sa isang buwan.
So, yung average kita usually range from two thousand to three thousand pesos depending sa month, depending din sa ano, depending sa customers.
Pero kung lahat ng bagay nagmamahal, sa ipis walang inflation. Simula raw kasi noon, parehas pa rin ang presyo ng ipis. Gaya ng pinakamurang lots na nasa isang daang piso lang, may one hundred fifty pieces ka na. Ang dubya naman na sikat-sikat sa mga nagbebenta, per piraso at depende sa size ang presyo. Yung malalaki, nasa sampung piso, eight pesos sa mga sub-adults at maliliit naman dalawang piso. Ang pinakamalaki na Madagascar hissing cockroach, nasa fifty pesos ang isang pares. Mahirap daw kasi itong i-breed at malalaki. Pero isang ipis lang daw na ganito, busog na busog na ang alagang gagamba for three days to one week. Eto pa, si Ador, takot daw sa ipis. Kaya hindi raw siya nagbebenta ng American cockroach o yung ordinaryong ipis. Itong mga ipis na binebenta niya, malinis at mababagal daw at hindi feeling butterfly.
Yung mga ipis kasi na to, they, they do not have a foul odor because they're eating, you know, they're eating dry food. Dry food, by what I mean is chicken pellets. They are eating chicken pellets, and they also eat vegetables sometimes when I have the time.
Mapapaisip ka na lang talaga ngayon kung papaluin mo pa ng tsinelas ang makikita mong ipis. Baka kasi yan may worth para maibenta. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.